Abay, kinawawa nga lang nila Dennis Schroder ang Big three ng Phoenix Suns at pinagtatatrash talk nga nila sa laban. Pero bago yan ipag-usapan at bigyang pansin muna nga natin ngayon ang very surprising team na Houston Rockets. Dahil alam nyo bang ngayong araw ay pang number two seed na nga sila dito sa Western Conference. At ginagawa nga nila yan mga idol lang dahil sa kanilang matinding depensa. Ang team ng Houston Rockets mga idol ay pang number two nga sa defensive rating ngayong season. Very surprising nga na start para nga sa team ng Houston Rockets. Inaasahan mga idol na sila magiging average team lang sa N B A ngayong parating na season sa mga prediction. Pero ngayon pang number two na nga sila. At ngayon ay pag-usapan na nga natin itong ang ginawa nila Dennis Schroder kung paano nga nila kinawawa tinrash talk ang Big three ng Suns. Well, matapos nga ba naman ng big win ng team ng Phoenix Suns laban sa Los Angeles Lakers kung saan tinambakan nga sila, ay parang very confident nga itong team ng Phoenix Suns at ang kanilang Big three. Pero mga idol, dyan nga sila nagkamali nang dahil sa next game nila laban naman sa Brooklyn Nets ay yung ginawa nila dito sa team ng Lakers ay ginawa ng Brooklyn Nets sa kanila. Kung saan in the third quarter ay talaga nga namang dun sila inatake at parang dun nga na turn around ang laban. At yan ay isa pangunguna nga ni Dennis Schroder mga idol na may twenty-nine points, four rebounds, three assists at siya nga may hawak ng highest plus minus sa laban na positive nineteen. Pero hindi nga nagpahuli dyan mga idol ang rookie, ang twenty-five-year-old rookie na itong ang team ng Brooklyn Nets na si Tyrese Martin. Talaga nga naman mga idol na sinunog niya ng kanyang shooting itong ang team ng Phoenix Suns. At alam niyo ba mga idol, eight out of ten itong ang si Tyrese Martin from the three-point line. At talagang parang nakahanap na naman ng bagong gem, ng bagong magaling na player itong ang team ng Brooklyn gaya ng pagkahanap nila kay Cam Thomas. At ito nga ang naging reaksyon ni Kevin Durant post-game matapos nga ng pag-take over ng unknown player laban nga sa kanila.
So, you know, when you get that confidence from your coach, you can come in and just be ready to play. I think we left them open too many times in that first quarter, maybe because we didn't never seen them play before, you know. But everybody who steps on this court, puts a jersey on, we gotta respect a little bit more. And also, I think we start.
Pero ang pinaka-highlight talaga ng labang ito mga idol ay mga ginawa na itong ang Nets player. Unahin natin si Ben Simmons kung saan during the game ay nag-celebrate nga't inasar itong si Bradley Beal after he smokes a wide open layup. At nag-gesture nga itong si Ben Simmons ng smoking. Parang pagka-highlight niya nga na Bradley Beal smokes a wide open layup. At ito namang si Dennis Schroder para nga iselyo ang laban at ipanalo na. Kumbaga dagger mga idol ay inaisohan. Ito nga si Kevin Durant, three-pointer on his head. At matapos niyan mga idol ay talaga nga namang inasar. Tinrash talk neto nga ni Dennis Schroder si Kevin Durant. So definitely mga idol, an upset victory para nga dito sa team ng Brooklyn Nets na underdog nga bago ang matchup na ito dahil heavily favored ang Phoenix Suns na manalo laban nga sa kanila.